Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ito po guys, nagprepare po kami ng palugaw para sa mga bata dito sa Creekside Bautista. Kasi po yung kasama namin na si Roseanne, may bossing po siyang nag-sponsor para sa mga bata dito sa Creekside na magpalugaw. Kaya ito, piniprepare namin yan. So ayan, tumulong na rin ako sa kanila kasi para mapabilis yung pagbibigay sa mga bata kasi mahaba na po ang pila. Kailangan na nating tumulong siyempre para mapabilis at maubos agad yung mga lugaw natin. Pero alam mo din guys, eh, kinulang kami ng konti na lang sa sobrang dami ng tao. So ayan, tumulong na ako dyan guys para mapabilis yung pagbigay sa mga kabataan dito sa Bautista Creekside. Sana, salamat din po sa nag-sponsor, lalo na dun sa kasamahan kong dalawa, si Roseanne, si Donna. Ayan si Roseanne. Salamat po sa nag-sponsor. Ayan. So ayan guys, malapit na naubos yung lugaw namin. Ayan. At sana po ay marami pang mangyayari sa amin, magbigay ng sponsor para sa mga kabataan dito sa Creekside. At sana po ay kung makita nyo man yung mga video na to, at lalo na sa mga hindi nakapag-subscribe sa channel ko, channel namin, subscribe na po kayo. Salamat.